Paano daw kaya babayaran na itong dalawang ito yung kanilang penalty na two million? Siguro yung maghahati. one point zero three bawat isa sa kanila. Noon, ipinagmamayabang na itong dalawang ito na sila ay sumasahod ng one hundred thousand kada buwan sa S M, S M N I bilang broadcast personalities. one hundred thousand. Aba, teka muna. one hundred thousand. Maliit itong channel natin na ito, ano ho. Pero kada buwan, lumalagpas naman ng hundred thousand. At meron pa tayong negosyo. Ang ibig mong sabihin, talagang mas lucrative, mas kumikita pala ako dito sa dalawang damuhong ito. Pero bakit ang yayabang nyo? Bakit ang tindi nyong magmarunong na akala nyo kayo na ang may ang alam ng lahat? O ano, mahihirapan ba itong magbayad? Kasi kung titignan nyo po, sa isang taon, one point two million lang ang kikitain na itong mga ito sa, sa kanilang trabaho sa S M N I. Kung may ibang trabaho, sige. Pero gagastos ka rin eh, di ba? Gagastos at gagastos ka rin. Siguradong maraming bayarin itong mga ito dahil maraming nakasampang kaso ito. May mga iba pang civil cases ito dahil nga sa red tagging. Na ang ibig sabihin, nagbabayad din ng abogado tong mga to. Saan kumukuha ng pantustos yung mga yan? Kung one hundred thousand pesos lang per month ang kanilang sweldo. Kawawa rin pala, ano ho? Pero ginusto niyo yan eh. Hmm. Yan ang pinili niyong trabaho, yung mambalahura, yung maglagay sa kapahamakan sa mga kababayan natin. So nakahanap kayo ng katapat, sabi nga ni Mister Atom Araullo, ito ay laban noong mga tao na walang kakayahan para sila naman ay labanan. Etong dalawang ito. Nga naman, may kakayahan ang isang Atom Araullo. Hindi lang dahil sa support system na malakas meron siya, kundi may utak, may dunong. At sigurado naman tayo na hindi pobre. Ang ibig sabihin, sigurado tayo na meron namang pera ang pamilya ni Atom para tustusan yung kaso na yan. So ayan, yan po ang nangyari. Nakahanap kayo ng katapat. Kung kayo'y namumroblema sa pera ngayon, I doubt. Hindi, hindi kayo matutulungan ng mga D D S na nasa paligid nyo rin. Yung mga supporters nyo, I doubt na kayo rin ay matutulungan. Kung si Quiboloy ay tutulungan kayo, good for you. Pero nasaan ba si Quiboloy? Kung si Digong ay tutulungan kayo, akala ko ba wala daw pera?
<laughs> Kaya talagang magiging kawawa ang buhay na itong mga ito. Uulitin ko, marami pa pong civil cases na nakahain uh, sa dalawang ito at yung mga yan ay gumugulong. Katulad po ng uh, civil cases na i-final naman ng isang dating kongresista at marami pa pong iba na kaso itong dalawang ito. Kaya siguradong napakahirap. Hmm. Sabi, Paychecks of Sonshine Media Network International, ito yung sinasabi nila dati na kuno nga ay sumasweldo sila ng one hundred thousand a month. Badoy, who is also a former anti-communist task force spokesperson, and Celis receive one hundred thousand monthly as broadcast personalities on S M N I. Mantakin mo, ganun lang pala kaliit, pero parang yung tipong isinangla nyo na yung kaluluwa nyo, masunod lang ang gustong pag-ipagawa sa inyo ng isang Quiboloy at ni Duterte. Dahil yan talaga, sila ang mga pinagsisilbihan nyo bilang kayo ay mga uh, broadcast ko no, broadcast personalities dito sa Peking International or, or network na S M N I. Good luck!